Hello everyone, this is your host. My name is Waray, and in this video, guys, we will be giving reactions to KA Eric Celiz. But before that, guys, I'd like to give you a trivia about Three Kings. Kasi ngayon, dito sa Espanya, napaka-importante sa kanila yung pag-alala sa tatlong hari. They called it mago, magician. Parang they have a lot of definition here sa Spain, and they are celebrating this Three Kings very importantly. Like today is January 5. As I am making this video, time check 2 o'clock in the afternoon. At ang mga tao ay kalalabas lang sa church. Kami ng husband ko, we just came from the church also. We attended the mass. And then after the mass, traditionally, ang ginagawa ng mga Spanish people is to fall in line doon sa mga bakery. Yung nagtitinda ng mga pastry o postre. And then they are going to buy yung tinatawag nilang Roscon de Reyes. Roscon is like, it's a cake, parang they call it bizcocho or roscon, <clears throat> para siyang donut na may malaking butas sa ano, sa gitna at meron siyang crown. It symbolizes ng mga tatlong hari, yung nakalagay sila dito ng, alam niyo naman guys, remember the Three Kings, meron silang parang nakapatong sa ulo nila na tela na naka-roll na para siyang lubid at nakalagay dito sa ulo, and that's the Roscon represent yung kanilang, sa Waray we call it pudong. Nare-recognize ng mga Spanish people si Melchor, Gaspar, and Baltasar. Kaya busy ang mga tao. And then in fact, mamayang hapon magkakaroon ng parade ng tinatawag nilang cabalgata. Yung cabalgata, guys, is magandang panoorin ito kasi merong mga yung tatlong hari o tatlong wise men na si Melchor, Gaspar, Baltasar ay nakasakay sa float.
At magtatapon sila ng mga candies o mga sweets sa mga bata na nakaabang sa kalsada para sa parade. Ayan po ang trivia natin ngayon. So dito po tayo sa ating main topic dahil sinabi ko sa inyo noon na bibigyan natin ng reaction si Ka Eric, ang kanyang talambuhay, at higit sa lahat, kailangan natin suportahan ang Epanaw Sambayanan Party List dahil marami silang mga adhikain na makakabuti sa ating mga mamamayang Filipino. So by this time, I'm going to give you on the screen Ka Eric Celiz at panuorin natin at pakinggan ang kanyang talambuhay. So eto na po.
Nagbibigay po ako ng commentary upang magbigay ng kamalayan, magpaangat ng kamulatan at mag-galvanize o magpatatag ng paninindigan sa mabuting adhikain. Kaya I am a social advocate. Nagbibigay po ako ng pagtingin tungkol sa kung ano po ang ikabubuti ng sambayanang Pilipino, ng mamamayan, at ano po ang ikauunlad ng ating bansa at ikabubuti at ikatatatag ng ating pamahalaan. Si Ka Eric po, ang aking real name ay Jeffrey Celiz. Ayun. Ako po ay naipanganak noong taong October 14 o sa petsa at taon na October 14, 1971. At ang aking kapanganakan na lugar ay sa Iloilo City. Ilonggo po ang aking pinanggalingang ugat sa Western Visayas, partikular sa lungsod ng Iloilo. Ang aming salita ay tinatawag na Hiligaynon. So ang mga tao tinatawag na Ilonggo. Ang salita o lingwahe sa aking rehiyon at sa aking lugar na pinagmulan, ang tawag ay Hiligaynon. Ayun. So, October 14, 1971, Libra po ang aking kapanganakan na zodiac sign. At ako po ay maagang nawala ng ama sapagkat ang aking ama ay pinaslang o napatay sa isang fiesta sa bayan po sa Central Iloilo Town sa Maasin. At siya po ay naimbitahan ng kanyang kaibigan nung ako ay nagkakaedad pa lang yata ng mga humigit kumulang 7 years old or 6 years old. At siya po ay nasaksak sa isang labanan nang nagkaroon po ng pagtatalo doon sa okasyon.
Ang hirap din ng pinagdaanan ni Ka Eric, no? Kasi yung tatay niya napagtripan, hindi naman talaga siya yung suspect.
Pero napagtripan sa isang piyestahan at noong mga unang panahon, ng mga kapanahunan nila, ng mga magulang ni Ka Eric, uso talaga noon yung mga ganyan na kapag piyesta. Well, until now, I think, sa mga interior barangay, yung mga naglalasing, tapos nauuwi sa init ng ulo, tapos kukuha ng patalim, magsasaksakan. Ikaw na nang awat dahil gusto mo matigil ang gulo, ikaw ang napagbuntungan ng galit. Kaya siguro ito yung nangyari sa tatay ni Ka Eric na napagtripan.
So maliit pa po ako ay napatay po sa isang insidente ng pananaksak ang aking ama. So ang aking ina ay siya po ang nagtaguyod sa amin ng kapatid ko at kami po ay pinalaki ng aking ina sa pamamagitan ng kanyang pagsusumikap bilang isang sidewalk vendor.
Ayan, magbigay muna tayo reaction. Isa rin pala ito si Ka Eric na nakaranas ng kahirapan sa buhay dahil nga simula nung nawala ang o namayapa ang kanyang ama, kailangan ng nanay niya magsumikap para sa pagtaguyod sa kanya at I think nagkaroon pa ito ng mga ibang kapatid. Pero bago po magtuloy-tuloy ang lahat, sa mga gustong mag-support, ito po yung kanyang YouTube channel. Ipa-flash ko po dito. Ayan, Ka Eric Celiz. Actually, nasa 36,000 na ang kanyang subscriber kasi itong kanyang profile sa YouTube, nakuha ko to noon pa, nung nakaraang semana pa. Kaya 31 pa rin nakalagay. Pero nasa 36 to 37,000 na siya ngayon. Panuurin natin at suportahan itong kanyang YouTube channel dahil makakatulong ito sa kanya pagtakbo sa kanilang party list na tatlo silang kumakatawan. Ito po yung kanilang party list, yung Epanaw party list na ang unang nominee si Attorney Marlon Bosantog, pangalawa si Doc Lorraine Bado, yung kanyang kapartner noon sa Pilipinas Kong Mahal, at siya yung third nominee, si Ka Eric. So let's continue, guys.
So sa maaga at murang edad na wala po ang aking ama, namulat ako sa uri ng marahas at mapanghamon na estado ng buhay. Kami po ay pinalaki sa urban poor community. Kami ay walang pagmamay-aring lupain. Nanggaling po ako sa pamilya na kung tawagin yan sa CPP, NPA, NDF class analysis, ang tawag dyan semi-proletariat, meaning informal sector. Pag sinabi kasing proletariat, tinutukoy niyan mga manggagawa or uring manggagawa. Ako po ay semi-proletariat sapagkat ang aking ina ay hindi naman po formal na manggagawa direkta sa pabrika o pagawaan. Siya po ay bahagi ng uring anak pawis na nabubuhay at ibinubuhay niya sa amin sa marangal na pamamaraan ang pagiging sidewalk vendor, and then later on, naging bus terminal vendor. At ako po, yan ang kinalakhan ko at ng aking kapatid na babae. Mayroon pa akong dalawang kapatid pa na babae na hindi ko po nakakasama sapagkat yun ay naging bunga ng relasyon ng aking ama sa outside sa marriage ng aking nanay.
Sa pagpapatuloy nitong ating kwento o pakikinig ng kanyang kwento, dito niyo malalaman kung paano niya napagtagumpayan ang kanyang academics. Kahit sa hirap ng buhay, ay nakuha pa niya ang mga highest titles sa grading system. Ito yung pagiging valedictorian niya na consistent. So let's continue watching again and again and again. Magiging series po ito. Maiging kilalanin natin ang mga kandidato na ating iboboto para walang sisi sa huli kasi minsan na tayong nabudol, sana hindi na maulit. So ito po muli ang ating ka-Eric.
So lumaki ako sa araw-araw na paghamon ng buhay. Namulat ako kung gaano kahirap sa ordinaryong mamamayang Pilipino na walang pagmamay-aring lupain o mga ari-ariang malalaki o hindi pinanganak sa mayaman o nakakaangat na pamilya at estado o matataas na uri ng pamilya sa lipunang Pilipino, ay kailangan mong kumayod. Nagigising kami ng aking nanay para mabuhay kami ng mga madaling araw, 3 a.m. o minsan 2:30 in the morning. At kahit po ako mag go to school o pupunta ng pag-aaral, tinutulungan ko muna ang aking ina para sa pagtitipon ng mga iba't ibang mga ititinda niya sa sidewalk at later on sa bus terminal. At naging mulat na visual aid para sa akin na nagkakaroon talaga ng injustice. There is really a wide divide of gap sa pagitan ng mga pamilyang mahihirap na Pilipino, magsasaka, magbubukid, manggagawa, at mga maralitang tagalungsod kagaya ko, kung ikukumpara sa iilang pamilya na nakakaangat sa buhay. At kaya ako'y lumaki sa isang hindi ordinaryong urban poor community. Lumaki po ako sa Tanza, Iloilo City. Kung kaya nakilala ko yan, sina Dragon, sina Boyet Odicta, yung mga lugar namin po ay kung mayroong Tondo, Maynila, na tinatawag na parang pugad ng mga malalakas ang loob, matatapang at palaban sa hamon ng buhay at survival of the fittest ang type ng komunidad. Ganon din po ang Tanza.
O pinatibay ang kanyang kalooban, maliit pa lang siya. Na-expose na agad siya sa mga matatapang na tao o yung mga taong lumalaban sa buhay, sa kahirapan. So let's continue. Napakaganda ng kanyang kwento. Tuloy-tuloy tayo, guys.
So ulitin ko, lumaki ako at naipanganak sa pamilya na semi-proletariat. Dahil wala akong ama, at nakikita ko ang hirap ng buhay at kung papaano ang aming ina ay nagtaguyod at nagsakripisyo upang kami ay mabuhay, pinagsumikapan ko po na umangat ang aking academic level of excellence. Mula grade 1 hanggang sa grade 6, nag-graduate ako ng valedictorian.
Eto na. Ayan.
Number 1 po ako sa klase at kahit ako po ay hirap na hirap magkaroon ng mga lapis, ballpen, o school supplies, kung ano lang pong natitira at nakakayanan ng nanay ko, pinagkakasya ko yon. Kaya I was born and raised in a manner that I have to survive by sharpening and honing and nurturing my skills of sharp memory.
Nakaka-inspire si Ka Eric, no? Kasi sa kabila ng kahirapan nila sa buhay, hindi makabili ng kumpletong notebook, ballpen, lapis ang kanyang mga magulang. Ginamit niya ang kanyang utak para i-retain lahat ng kanyang mga dapat matutunan sa school kasi wala silang kakayanan bumili ng mga kumpletong school supplies. Kaya gano'n na lang katalas ang kanyang kaisipan. Mamaya, habang pinapanood natin itong kanyang <laughs> kwento, magugulat kayo kung bakit napunta siya sa kabila ng kanyang pagiging matalino, bakit nagpagamit siya at napunta siya sa mga NPA. Bakit siya umanib dito sa New People's Army na alam naman natin na kalaban to ng gobyerno. Maganda ito na masubaybayan natin at para hindi kayo maboryong, hindi natin ito tatapusin ng tuloy-tuloy kasi isang oras ito. So ito-chop-chop natin ito o hahihimay-himayin natin ito into parts para at least masundan ninyo at hindi kayo maboring mag-replay yung mga magre-replay. Pero congratulations kay Ka Eric, no? Kasi consistent honor students from grade 1 and then he got the valedictorian, and then sa high school, I think nakuha niya rin up to college.
Kahit hindi po ako marami ng notebook na nasusulatan, I can recall vividly ang mga lessons. Dahil sinanay ko ang aking utak, yung brain process ko, at siguro gift na rin niya ng Panginoon na matalas at mabilis ako mag-pick up ng lessons at ng mga impormasyon at nare-retain ko. At kaya ko siyang i-memorize even if I do not have much of the notes. Dahil wala nga akong notebook na masyado. So, yun po, from grade 1, nakikita ko po yung kakulangan sa buhay at ang napakalaking challenge na para sa akin, luxury ang magkaroon ng magandang lapis at ballpen at notebook.
Kung ikukumpara sa pangangailangan naming mabuhay kami ng nanay ko at pati ng kanyang iba pa mga kapatid na makakain lamang ng kahit man lang dalawa o hanggang tatlong beses sa isang araw.
Nung maliit ako, naisip ko to, elementary times, naiisip ko na kung sino pa yung may laman ang utak, siya namang wala o walang maibili na school supply. Samantala, marami kang mga kaklase na grabe ang baon, mamahalin, burger, fried chicken, napakagara na mga damit, mga uniform nila, di plantsa, kompleto, di katulad ng mga panahon ko, nakaperdible yung aking uniform. Pero siya naman yung masigasig mag-aral. Kasi that time, hindi man ako kasintalino ni Ka Eric, pero ganyan ang direksyon ng utak ko. Nakaka-inspired panoorin ang kanyang kwento. By this time, guys, konting play na lang and then tatapusin natin and abangan ninyo ang kasunod.
Yun po naging buhay ko, but it never deterred me. Hindi po ako pinanghinaan ng loob, mas lalo pong nag-challenge sa akin yon. Na kaya kong isurpass ang iba ko mga kaklase na kompleto ang pamilya, medyo mayroon silang mas malaki-laki o mas nakakaalwan na resources, ay napapalitan ko naman ang o na o-offset ko ang kakulangan ko sa material na bagay doon sa talas ng pag-iisip ko. And I think kahit balikan po lahat ng mga teachers ko na na-handle ako, yun ang kanilang comment na napakatalas ng memory ko and I can retain a lot of information at palabasa ako talaga. Voracious reader ako and madali ko pong i-retain ang mga impormasyon kahit nakikita ko at nadadaanan ko lang, madali ako mag-memorize at madali ko siyang bigyan ng analysis. May ganun akong angkin na na-discover ko nung nasa grade 4 po ako, kung saan ay late po akong nakatransfer sa isang school dahil palipat-lipat nga ako minsan doon sa side ng tatay ko. Lumipat ako mga August na. So marami ng lessons ang hindi ko inabot. Pero at the end of the year, school year, na nakuha ko pa rin po yung pinakamataas na marka at naabutan ko pa rin po yung lessons.
Buti na lang hindi si Ka Eric nakaranas ng discrimination kasi 'di ba ganyan ang nangyayari kapag transfer ka from other school to new school, nadi-discriminate ka sa eskwelahan ng mga classmates mo, na transfer ka, hindi ka makakahabol sa honor student o sa honor roll, at merong patakaran na kapag dyan ka nag-umpisa ng iyong pag-academics, tapos consistent ka na dyan ka, mas priority ng mga teachers yung bigyan ng honor yung mga nandyan kaysa sa bagong lipat na Nag-i-exist din sa klase na mayroon pang higit pa siya dun sa mga lumang estudyante na nilipatan mo school, pero hindi mo nakukuha yung pinakamataas na titulo sa academics kasi ang katwiran ay transferee ka. Buti sa panahon ni Ka Eric, walang ganon. Na August na siya nakarating, nakuha pa rin niya yung pinakamataas na level ng highest grade o ng title sa honor roll, at siya pa rin ang itinanghal na honor students o top 1 sa klase. Buti walang discrimination na ganon sa panahon nila. Kasi noon sa panahon namin, kapag transferee ka, galing ka sa ibang lupalop ng eskwelahan at bigla kang napasama dito sa panibagong school na lilipatan mo, kahit ikaw na ang pinakamatalinong transferee sa school na yon, hindi ka makakakuha ng any honor position sa year na yon. Ang kung gusto mo mag-compete, next year ka pa makaka-avail o makaka-join sa honor roll. Kaya ganun noon sa amin ang patakaran. So guys, hindi ko ito tatapusin this time kasi sabi ko nga mahaba itong talambuhay ni Ka Eric. Siguro, aber, tingnan ko. This is 54 minutes. So hindi ko ito pwedeng tapusin ngayon dahil mahaba ito. So maaaring mamaya o bukas, basta abangan nyo lang, naka part 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 10 ito <laughs> na kwento ni Ka Eric. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. At sana abangan ninyo ang series of story ni Ka Eric up to he is now. So maraming salamat and I'll see you again on our next video. Bye for now.